Mga salita na hindi mo dapat sinasabi sa asawa mo. Una, wala kang kwenta. Kung wala siyang kwenta, alalahanin mo na meron siyang halaga. Pangalawa, nakakasawa ka na. Nagsasawa ka na sa kanya? Eh di ba nananahimik yan? Tapos ikaw tong pumasok sa buhay niya. Pangatlo, wala kang pinagkaiba sa ex ko. Wala siyang pinagkaiba sa ex mo? Sana alam mo yung pakiramdam kung gaano kasakit na ikukumpara ka sa iba. At pang-apat, ang pangit ng ugali mo. Pangit ang ugali niya. Bakit niligawan mo pa? Kung nung una pa lang, ipinakita niya na sa'yo yung mga bad side niya, mamahalin mo pa rin ba siya? At panglima, wala akong paki sa'yo. Wala kang paki sa kanya? Totoo ba? Parang dati lang, ikaw yung gumagawa ng paraan para magkapake siya sa'yo. At pang-anim, pinagsisisihan kong ikaw ang naging asawa ko. Pinagsisisihan mong siyang naging asawa mo? Wow! Unang-una, hindi ka naman niya pinilit at hindi rin niya ipinagsiksikan ng sarili niya. Ikaw ang nanligaw sa asawa mo. At pangpito, napaka-OA mo. Masyado siyang overacting, baka naman kulang ka rin sa pagiging understanding. At pangwalo, ang arte-arte mo naman. Ang arte niya? Paalala ko lang ha, kung yung pagiging maarte niya, in-apply niya noong wala pa kayong relasyon, malamang walang kayo ngayon. At pangsyam, bahala ka na sa buhay mo. Bahala na siya sa buhay niya. Parang dati lang, handa kang makipagpatayan para sa kanya ah. Nasaan na yung dating ikaw na patay na patay sa kanya at ikamamatay kapag nawala siya? Nasaan na? At panghuli, maghiwalay na tayo. Maghiwalay na kayo? Yan ang wag na wag mong sasabihin sa asawa mo. Ang maghiwalay na kayo o hihiwalayan mo na siya. Tandaan mo, kinuha mo lang yan sa mga magulang niya na nagpaaral at nagmahal ng lubos sa kanya. Tapos ikaw, kukunin mo at lolokohin mo lang pala. Real talk, buong buhay at buong pagkatao niya, ibinigay niya para sa'yo. Para lang ano, para pasakitan, para saktan, at para ipagpalit lang sa ibang babae. Minsan kahit nasasaktan na yan, kahit umiiyak na ng palihim, lalo na pag may nasabi kang masakit na salita na dumudurog sa kanyang damdamin. Hindi yan kikibo. Sa halip, mananahimik lang. Oo, magagawa mo siyang patahanin at suyuin. Pero yung mga sinabi mo, hinding-hindi mo na yun mababawi pa.
Kaya ingat sa mga salita na bibitawan mo sa kanya. Partner kayo at hindi magkaaway.